Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, higit seven hundred million pesos na iligal na droga kumpiskado sa dalawang suspek sa Bulacan. Konektado kaya sa mga narecover na floating shabu? Dalawang lalaki patay sa ambush sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City ibinebenta na ayon kay Honeylet Avanceña.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Arestado ang isang Pilipino at isang Chinese sa drug buy-bust operation sa Plaridel, Bulacan matapos mahulihan ng higit one hundred kilos ng illegal na droga. Ayon sa Philippine National Police Drug Enforcement Group o P N P D E G, naaresto ang dalawa sa Barangay Bulihan noong June twenty-eight at nakumpiska ang drogang pinaniniwalaang shabu at posibleng cocaine na nagkakahalaga ng higit seven hundred million pesos. Iniimbestigahan ng otoridad kung konektado ba ito sa floating shabu na narecover sa Zambales at Ilocos kamakailan. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Patay ang dalawang lalaki matapos tambangan ang sinasakyan nilang kotse sa Barangay B two, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, linggo ng umaga, Hunyo twenty-nine. Batay sa inisyal na investigasyon, binabaybay ng itim na Honda Civic ang kahabaan ng Cotabato Isulan Highway nang pinagbabaril sila ng mga hindi patukoy na suspect. Naalam pa ang pagkakakilanlan ng dalawang biktima. Naglatag na ng checkpoint ang pulisya sa mga kalapit na barangay habang patuloy ang pagtugis sa mga suspect at pag-alam sa motibo sa krimen. Ibinibenta na ng pamilya Duterte ang bahay ng dating Pangulo sa Davao City ayon sa kumpirmasyon ng common law wife nitong si Honeylet Avanceña. Saad niya matagal na ring bakante at hindi inookupa ang bahay at nalulungkot lang umano siyang tumuloy doon ng mag-isa. Wala na rin umano sa mga Duterte ang naninirahan doon sa kasalukuyan. Binigyang diin ni Avanceña ang pagiging hindi nito komportable sa bahay mula nang iutos ng mga abogado na mag-install ng C C T V sa loob ng bahay kabilang na sa kwarto. Wala pang pahayag ang mga nakatatandang anak ni Duterte tungkol sa pagbebenta ng bahay ng kanilang ama. Mula pa noong Marso ay nakapiit si F P R R D sa The Hague sa the Netherlands dahil sa kasong Crimes Against Humanity nito sa I C C. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.